Hugaw makayo? Asa man? Kanaan lihok isang hugawa? Oh, napadini hugaw kayo? Napadini? Nya pakuyugon pa ka?
Wala, oo.
Wala? Sigurado ka wala?
Wala.
Daw, sige daw, tanawa daw imong naong, ana daw. Asa man ang hugaw diya? Di ba hugaw te? Oh, saan mo na hugaw mga namong naong? Oh, ara oh, oh. Kung sa man na oh, kana. Oh, sa mahugawa na, saan man na? Ha? Hugaw man kayo na. Ha? Napaisa. Tapos mukuy-kuy ka sa mua, hugaw kayo. Oh. Ha? Dara pa isa oh. Oh. Dara oh. Kini. Sa man ka na, gipahugas ka ganina.
Wala, oo.
Si wala oh. Asa may walang hugaw diha? Asa man? Kana? Wala, wala kay hugaw di ay.
Oo.
Wala na?
Oo.
Ay, pag siyaw-siyaw kay hugaw na imong naong, kuyog ka sa mua. Ha? Nya mo kasangkas ka ng motor. Ha? Napaisa oh, kanang liog, hangad be. Ara oh, ana be, ana. Sus! Naunsa man na sa hugawa ba? Ha? Dili hugaw? Wala na hugaw ako ang liog. Oh, wala na oh. Ang imo rin hugaw kayo. To kasiguro kwan siguro yaga-yaga.